Oh. Nakadepende na naman yung take out sa performance ng sayaw, ha? Oh, dali. Oh my God. <laughs> Lahat na yan. Lahat na. Wala ka nang natira. Hala, hala, hala. Hala, te, tinatalo ka. Hala, te April.
Sel, lakasan mo kaya yun si
Sel, si birthday, Sel.
Yung kanina, Sel.
Hala, hala, hala. Hindi pa siya lasing yan.
Yung kanina.
Para sa take out ng mga kasamahan. Pangit man yan yung kay ano.
Dala mo ni karani, ibang ano. Kulang, kulang, kulang.
Oo, saan ka dyan?
Oy, dancer yan siya sa ano, club dati.
Oo.
Na-pension niya yan.
Tumayo ka dyan, te. Tumayo ka. Huwag kang patatalo. Huwag kang patatalo, te. Hindi pwede. Hindi pwede.
Hindi kasi nung last kami man, so kayo na din.
Hindi, hindi. Hindi. Hanggat walang nagbe-birthday sa inyong dalawa, hindi kayo excuse.
Hoy, birthday ko next
Hindi. Hanggat, next month ka pa excuse.
Hoy, kay Fatima next month, kay Fatima.